Ang putang ina na desisyon ikaw! Tangina mo! Tangina niya! Putang ina mo! Putang ina mo!
Wa!
Tangina, pumut... Ah! Ah!
Wa! Putang ina mo kasi Jowa! Putang yung panubigan mo! Putang ina! Tangina! Ano si D J? Ano si D J? Putang yung panubigan ni Bobby, bumalik kayo dito! Tangina niyo!
Toni Fowler tinakbo sa ospital matapos ang tensyon sa pagitan nila ni Icah Joy. Nagalit si Toni kay Icah na nagdesisyon itong i-public ang pina-upload nitong video sa YouTube channel ni Tyronia. Na-copyright kasi ang video ni Tyronia sa YouTube channel nito dahil sa music na ginamit. Nagsimula ang tensyon nang makita ni Mommy Toni na na-copyright strike ang channel ni Tyronia matapos ma-publish ang video na hindi na i-check ng editor nila ang background music. Nagdulot ito ng takot tungkol sa mga posibleng copyright issues sa channel ni Tyronia. Ito kasi ang pinaka-iniiwasan namin. Ang may mapansin si Toni sa trabaho na palpak. Ito kasi talaga yung trigger niya. Habang nag-uusap ang pamilya, naramdaman ang pagtaas ng tensyon. Si Icah ay naakusahan ng hindi tamang pamamahala sa upload. Sa gitna ng gulo tungkol sa video, nagkaroon ng medical emergency. Si Toni Fowler ay nakaranas ng nakakabahalang sintomas na nagdulot ng mabilisang pagpunta sa ospital. Sa kabuuan, ang episode na ito ay isang makapangyarihang pagsasalamin sa mga komplikadong relasyon sa pamilya. Pinapakita nito kung paano ang mga hamon sa social media ay nakakaapekto sa ating mga personal na buhay. Sa huli, ang mga pagkakaintindihan at komunikasyon ay napakahalaga upang mapanatili ang maayos na samahan sa loob ng pamilya. Nasaksihan ko, nakita mismo ng dalawang mata ko na may lumabas na liquid something sa private part ni Mommy. Ako pa yung mas nagtaranta. Kasi ayon na yon eh, posible na sumabog na yung panubigan niya. Lalabas na si Tyrone na wala pa sa tamang buwan. Kaya yung reaksyon ko, sobrang nagwala na ako. Nung moment na yon, galit na galit na ko sa hindi ko alam kung kanino. Parang pag may nakita akong sumalubong sa akin, matutulak ko na. Halo-halo na yung emosyon ko eh. Nalulungkot, natataranta, nagagalit di.
Ang putang ina na desisyon ikaw! Tangina mo! Tangina niya! Putang ina mo! Putang ina mo!
Wa!
Tangina, pumut... Ah! Ah!
Wa! Putang ina mo kasi Jowa! Putang yung panubigan mo! Putang ina! Tangina! Ano si D J? Ano si D J? Putang yung panubigan ni Bobby, bumalik kayo dito! Tangina niyo!